Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at uh, saan ako mga kalaki? Nandito po tayo ngayon sa Baguio City. Welcome po Baguio City mga kalaki. Ang pagbabalik po natin dito sa Baguio City. Tutok na po rito para sa mga lucky numbers na hihingin niyo po para po sa atin. At syempre po mga kalaki, ngayon pong bago mag-lunch, ang, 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 ang lakas ng pag, grabe. Ang lakas ng pag mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Tutok na rito dahil ngayon pong umaga na to ibibigay ko po sa inyo ang mga kumpletong six-digit lucky numbers kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin mga kalaki. At wag na wag po kayong bibitiw dahil mga kalaki, malay mo naman itong mga lucky numbers na special na sinumada ko para sa inyo ay automatic naman na ikaw pala talaga ang, ang mananalo mga kalaki. Kaya tutok na ha. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin magsisimula ngayon yan ng ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-three, number thirty-six, number thirty-seven, number fifty-one, number sixty-two, number eighteen, number fifteen, at number twenty-five. Okay po. At syempre po, isunod naman natin ang eight-digit lucky numbers. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-nine, number twenty-seven, number thirty-two, number eighteen, number four, number twelve, number sixteen, at number twenty-three. At syempre po, isunod naman natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty-one, number five, number twenty, number sixteen, number thirty-four, at number eight. Ayan po mga kalaki ang seven-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Ang six-digit lucky numbers mo ay number eleven, number thirteen, number seventeen, number eight, number twenty-four, at number twenty-five. Ayan po. At syempre po, isunod naman po natin ang ating mga uh, six-digit zero to nine. Ang ating six-digit zero to nine ay number eight, number three, number five, number two, number one, at number one. Ayan po mga kalaki. Isunod naman po natin ang ating five-digit lucky numbers. Ang ating five-digit lucky numbers ay number three, number thirty-seven, number eighteen, number forty-one, number thirty-two. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa mga lucky numbers Pilipinas, kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ayan mga kalaki, kaya tutok na po rito bago po natin ibigay ang mga naglalaki ang prices po ng mga loto. Mga kalaki, syempre po dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account po namin. Ang legit na account po natin sa Facebook, hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin po na three hundred seventeen thousand followers. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers po mga kalaki. At syempre po meron tayong YouTube. YouTube po Red Parunquin po na merong, uy, ang dami ng tao, traffic na. Ayan po mga kalaki kasi nga alas onse na lunch na. Meron po tayong uh, sixteen thousand five hundred po mga kalaki na mga uh, followers po sa YouTube. At syempre po TikTok. Sa TikTok po natin mga kalaki, meron po tayong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. So yun po yung mga legit na legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers at magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at naka-heart at naka-follow mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Libre po yan. I-check nyo po sa spam message nyo. Giniginawa ko, grabe. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito. Kami po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki abroad at Pilipinas. At syempre po ang mga lucky numbers namin, inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, tutok na po rito mga kalaki. Ito na, ibibigay ko na po ang ating mga six-digit Pilipinas. six forty-two. Uy, bago pala sa mga interesado po na magpa-member, ha, make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, wala po itong pilitan. Ang mali mo naman pag na-code ko, ang birth month at birth year mo ay isa ka pala sa mapapanalo namin tulad ng iba na naipopost natin sa social media. Ito na po ang mga six-digit lucky number six forty-two, number thirty-five, number twenty-eight, number ten, number thirty-seven, number fifteen, at number six. Ayan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five mo ay number nineteen, number thirty-eight, number twenty-five, number twenty-seven, number forty-one, at number thirty. Ayan po yung six forty-five. At ito na po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number eleven, number thirty-seven, number thirty-eight, number forty, number twenty, at number nineteen. At isunod na po natin mga kalaki ang six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number thirty-three, number thirty-six, number twelve, number eighteen, at number fifty-one. Sumikat yung haring araw. Grabe, ang lakas ng araw. Oh. Kasi nga po, tanghalian na po. At syempre, ito na po ang ating last, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Alam mo, dumaan ako kanina rito. Namasyal kasi ako. Actually, kararating lang namin dito sa Baguio. Three days po tayong magsasama. Ang lalaki na po ng prices po ng mga Lotto outlet nila. Kaya kunin mo na ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po. Number thirty-one, number thirty-nine, number forty-four, number forty-seven, number thirty-three, at number seventeen. Ayan. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Siyempre, it-, ay laban nyo na yan mga kalaki, tayaan nyo na yan na three days po bago natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa, ayan, sa Escobar family, sa mga taga Escobar family po. Hello po mga kalaki, shout out po dyan sa inyo. Ah, maraming salamat po sa mga sa walang sawang panonood niyo po sa Escobar family dyan. Nagwa-watch daw po sila lagi. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Candon, Ilocos Norte. Ilocos Sur, Ilocos Norte. Hello po sa mga taga Candon. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo. At ang nais po namin ngayon pong ngayon pong uh, araw na ito malam mga kalaki, isa ka sa mapapanalo namin. So good luck at ingat po. Tataya ako rito, ang lamig.